Og signal guys, kung magtaod mo, taod mo signal no, mo na ang L N B. Kung naka-ana na siya guys, dili gid mo kita og salida ani, dili gid mo ka kita og quality. Dili mo kita quality. Munang kani siya guys, muna ang plastar ani gyud niya. Muna ani gyud siya. Ana forty-five degrees ana. Ana kaliso na siya, liso-liso na siya. Ana siya guys. Ana siya. Pag kuan na ni pagpangitag signal, tudloan ta mo, bisan pa og wala mo'y gamit finder, didto lang mo sa T V, kuha kay naka-finder man ko, gamit og finder. Ana na siya. Inyo ra ning obserbaran guys. Ana guys no. Ana finder man ko og diha mo sa T V, kinahanglan liso-liso mo ni guys. Liso mo ani, naon nyo. Ah. Kung wala siya signal, liso nyo na guys. Duko nimo na gamay, duko ana, duko ana hangad. Ana na siya. Wala, basta mo na inyong buhaton guys ana. Hinay-hinay nyo nagtuyok guys. Na kung wala, na ano pod. Hangad duko na siya. Kawan na. Oh, na siya signal guys. Ang natingog na sa kuwang finder. Diya sa T V siya. Mugawas na pod iyang quality. Mo green na sa T V. Na kay ang ang gikusgon ani niya guys, ang sakto nga quality ani sa T V, ang signal seventy-three. seventy-three ni siya. Ang seventy-three ani guys, dili na gini siya mapalong. Kusog na gid kay na siyang seventy-three ani. Sa finder ang gamit. Sa T V dito guys, maabot ani og ochenta y singko. Mo ni sa T V. O ana ang tani mo. Hugtan na yun yung likod guys. Di ra man na yung pagugot ani, kinahanglan na ra man kay open nga G's. Na open nga G's na siya guys. Muna na yun ra pag mag-setting kag signal isol-isuon, na ra ninyo.
Ang lan hugot gid ang kuan guys, mga bolt ug nut. Kay og luag na siya. Posible man na nga matandog siya kanang maghangin, linog matandog gid siya guys. Okay na guys. Naa ta karon diri sa atop. Naa ta sa ka Barangay Gabi Purok four. Naa ta sa Lukina Residence. Adto na ta sa T V guys.
Sayo-sayo ra siya ang balay. Hindi kaduha.
Okay na. Nakataod na ta og signal. Ani balaya oh. Ang tagya ni Marian. Maniyang magulang. <laughs> Magulang mo rito.
Kompleto.
Kompleto. <laughs>
Walang labis, walang kulang.
Ang body oh. Diyan diyan. Okay na.
Kaway, kaway dyan. Di ako magpansin.
Kaway-kaway daw. Ah. <laughs> Kaway-kaway. Ah. <laughs> Nagataod na ta. Ang kulang ani load, pabuton na nato pila ka minuto. Abot na na.